Takot tuloy ako. Ano sa'yo, okay si Kuya mag-drive? Kinakabahan ka?
Ano ba inaaral ko pa ngayon nga lang nakapag-drive sa daan?
Kaya nga ayusin mo.
Maayos din na.
Hindi, hindi yan basta-basta Raven na ano.
Ang bagal kasi dapat ang batak mo, Kuya Raven. Ano ako sa'yo?
Ang ano nito?
Driving lesson namin ngayon. Nakailang beses na tayong driving lesson? Ha? Four na to, ano? Pangapat na, no?
Yan.
Pangatlo pa yun sa akin.
Pangatlo pa lang sa'yo? Si Kuya Ray, si Kuya Ray Jun, ayaw niya mag-driving lesson, hindi niya type. So si Raven ay first time niyang ano, ah, makatry dito sa road talaga. Yan. Okay naman. Sabi ko, titingnan lang niyang maigi yung... Kasi ang mga motor biglang lulusot yan eh. Kaya sabi ko sa kanya, mabilis ang ah, tingin sa side mirror, both sides, saka sa rear mirror. Kagaya kanina, yun. Biglang mayroong ano dumating, hindi niya napansin. Kaya sabi ko, yun ang ingatan niya. Okay pa nga ito eh, kasi hindi naman sobrang traffic, hindi gitgitan, ganon.
Anong meron?
Traffic.
Pwede park ko muna.
Yan. Ha?
Pwede park ko muna.
Hindi, okay lang yan. Kasi uh, uusad din yan. May park. Pagod na kagad ang binti mo, ano? Pagod ano? Sabi ko, <laughs> napagod na kagad ang binti mo, manginginig yan talaga mamaya. Sa pagprino-prino. Kung pwede daw ipa- i-park, pwede naman.
Yung kanina, mami, paano ko ginagamit yung manobela? Yung paglabas ng ano, sasakyan.
Saan?
Doon sa bahay.
Sa gate? Eh kasi nga, ikakanan mo na kaagad yung monobela, tapos iaatras, ganun. Eh ikaw naman kasi, hindi, hindi mo kaagad ginawa.
Ikaw na nga gawin ko eh.
Ano meron dito?
Hindi yan ata.
Ha?
Pesta ata dito.
Fiesta?
May mga binibini.
So, oops. Sige, tansya-tansya lang, nak. Tansya-tansya lang.
At syempre dahil tayo ay uh, naka-live ano, sa ating official uh,
Yan. Saan tayo papasok? Sa Bolbok?
natin mga
Hindi.
Bolbok ba to?
papunga natin uh, shout out for Romeo
Ang bulbok ng pating aces.
Ay, hindi nga.
Zai and hello.
Eh, ah, saan, saan na nga ito?
Mga ang
Ang driving na, ang driver namin ngayon ay si Kuya Raven. So, yan. Nakapa, nakapag-road trip na siya.
na kay Garcia.
Road, ah, road drive na pala siya. Sige, bilis-bilisan mo naman anak ng konti dito. Sabi ni Kiseya, Mami, bahala ka dyan kay Kuya. <laughs> Sabi.
Yeah.
So, see? Pwede ka nang hindi mag, ano, Raven. Kaso nakapagbayad ka na dun sa ano eh. Tawag dito? Sa driving lesson. Pwede kang kumuha na ng ano eh. Dito ka sa gilid, anak, ng konti.
Yung parang student permit, gano'n?
Hindi. Yung, yung lisensya. Ah, di sayang. Roundabout. Balagtas. Sige, diretso lang. Sa dyan ka lang. Dito ka lang sa line na to. Itong diretso na ito. So, meron ka bang kasunod dyan sa gilid mo?
Ano yun? Night market nila?
Meron, no?
Mother, night market ba yun sa kabila?
Oh. Ha?
Night market ba yan?
Oh, parang night market. Pwedeng hapon ata merong ano dyan, paninda. Basta dito ka lang sa street na ito, Raven. Tingnan mo ang both side ha, both side. Side, side mirror. Ups, ups.
Ginilid, ginilid ko lang kasi sobrang lapit na yun.
Kaya nga, tingnan mo lang yung mga, pagka gumilid ka, titingnan mo ang both side nga kay Raven.
Inaayos ko lang nga yung pronunciation.
Yun ang sinasabi ko sa'yo. O, kagaya niya, no?
Ano pa yung masyadong ano na ano ako.
Okay, yan.
Saan ang dati pa S M? Sa ferry?
Doon, sa, sa atin. Pwede naman doon, diretsuhin mo.